Yan mga idol, may nag-comment po sa aking YouTube channel, uh, dito nga po sa bike ko, na itulak nyo lang po bike nyo, doon malalaman na maayos kung sasabay ba crank arm ng bike nyo po. Yan mga lodi. Uh, kasi nga po, itong hubs ko po ay edited. Uh, pakita ko sa inyo mga idol. Yan mga idol, ito po yung hubs ko. Uh, G U B lang po yan mga idol. Uh, six poles, ayan po, G U B na six poles. Uh, tapos ito naman po yung R D ko mga lodi, A seven na L two. Yan, Elite. Tapos yan, cogs ko ay ten speed na eleven fifty. Yan mga lodi, oh. Okay, bali mga lodi, ito pong G U B na hubs ko ay magpo four years na po ito. Ayan, tapos mga lodi, ah, siguro nung nabuo ko tong bike ko na to, ah, ilang buwan lang ay pina-edit ko po itong bike ko. Ah, itong ano hubs ko, pina-edit ko po at lahat po ng spring poles niyan ay pinalitan ko. Ah, ngayon mga idol ay testingin po natin. Yan. Bali, yan po ay nasa, yan, pangalawa. Yan. Ayan, mga lodi, oh. Ah, sabi po kasi nung iba ay sumasabay daw po itong crank arm kapag ka nasa, ano, kapag ka nag-stop po tayo ng uh, pag uh, pedal. Ngayon mga lodi, try natin ilagay ito naman sa uh, pinakamaliit na uh, cogs o sa high gear. Yan. Yan, lumipat na po. Okay. Try natin kung sasabay mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan na po, nasa may uh, high gear na po yan, nasa pinakamaliit na cogs. Ayan. Ngayon mga lodi, uh, balik po tayo dun sa request po ng ating kabikers na kapag daw po uh, itinulak natin yung bike natin ay sasabay daw po yung uh, yung arm natin. Ayan po. Bali mga lodi, ito po ay itong video na to na mapanood nyo ay ginawa ko po kanina nung um, hindi pa po tayo nakakapagsara. Ngayon mga lodi, ito po, uh, panoorin nyo lang po. Okay.
Yan mga idol, bumaba tayo sa pangalawa sa maliit.
Ipapakita natin kung sumasabay.
Minsan mga idol, may pagkakataong sumasabay din yung crank niyan kapag ka inilalakad ko.
Okay na? Game. Tapos ipakita mo doon. Kaya pala ang linaw eh.
Sa high gear naman tayo mga lodi, sa pinakamaliit na cogs.
Kala ko iPhone yung pinag-vlog ni Bossing. Okay. Kaya mo ano yun ha, mapakita ko ulit.